Mendiola Riot, terorista daw may pakana. Ayon sa DILG at PNP, lokal na mga terorista daw ang may pakana ng riot. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, nangamba daw siya noong linggo kasi baka daw mapagawi yung protesta sa EDSA People Power Monument. Dahil kung napagawi daw doon yung protesta, eh baka mas marami pang nasaktan at mas lalo pang lumaki yung gulo. May nakalap kasing report ang kanilang intelligence na target daw ng mga terorista na magpasabog ng bomba sa EDSA People Power Monument. Dahil dito, agad naman nagtalaga ng 400 na pulis na nakasivilian sa area kung saan nagbabalak na magpasabog ng bomba ang mga terorista. Sabi rin ni Remulla na mismong sa mga nagproprotesta nila narinig nasa Mendiola daw sila dumiretso. Kung hindi ba naman kasi tatanga-tanga itong mga rallyista na to, sa mic pa nila mismo sinabi na dumiretso na daw sila sa Mendiola. Ito ang sinabi nila, "Pupunta na tayo sa Mendiola, dalhin niyo na yung mga lighter niyo." Para kay Remulla, isa daw itong pruweba na nagbabalak silang dumiretso sa palasyo para sunugin ito. 200 rallyista naman na nag-riot ang nahuli at mukhang sasampahan naman sila ng kaso. Matatandaan kasing sinunog nila yung isang container van na nakaharang sa Ayala Bridge. Bukod sa pagsusunog, pinagbabato nila yung mga kapulisang nakaharang dahil yung Malacanang kasi ilang metro na lang ang layo doon sa sinunog na container van. Patuloy namang iniimbestigahan pa rin ang anggulong terrorism at kung sino yung nasa grupong nasa likod nito. Yun lang, okay, bye.